Ano ko lang
Na.
Yan kapag na itong gumalaw, hindi na maganda yung arangkada niya, matigas.
Oo.
Matigas ang arangkada niya.
Hey, what's up mga kamotor? What's up travel people? Magandang araw sa ating lahat. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan. So without further ado, simulan po natin with this intro. So by the way, ngayong araw na to is 1 year and 5 months na ng motorsiklo natin ginagamit pang araw-araw. So for our daily grid, itong motorsiklo na to, lagi natin ginagamit ito and hindi tayo binigo. Siyempre may mga pros and cons ng ating sasakyan na ginagamit araw-araw. And thank you very much po sa mga nagko-comments. I accept everything po as constructive comments po, whether it's negative or positive po. Marami pong salamat at natututo po tayo as a new owner or first time owner ng scooter ay marami rin tayong na-learn sa motorsiklong ito. So, and there you go mga kamotor. So ngayong araw na to, sabi ko nga po, pag-uusapan natin ay ang ating motorsiklo na ginagamit sa araw-araw. Ito po ang KPV 150 by Lifan. Distributed by Sky go Philippines. So mga kamotor, kumusta na? Ano na ba ang lagay ng motorsiklo natin ngayong araw na to? Okay, so for 1 year and 5 months na ginagamit natin siya, syempre since this is a long time review ay ng motorsiklo nito, this is honest review lang po, and I do believe siguro some part of it ay maintindihan natin na ito ay dahil ako'y first timer na nagkaroon ng scooter bike. So parang na-realize ko, oo nga no, medyo meron din akong pagkukulang patungkol sa pagme-maintenance, pag-aalaga ng motorsiklong ito. So, 1 year and 5 months na siya, kumusta naman ba ang performance ng motorsiklong ito? So, kahapon, papunta sana ako somewhere in south part of Palawan. Kaya lang, meron akong narinig at very annoying siya at ayaw ko siyang marinig for the whole time na nagbabiyahe tayo or nagta-travel tayo. So, what I did is I changed my mind at bumalik po tayo ng Puerto Princesa at pumunta tayo sa isa sa mga kilalang mekaniko dito sa Puerto Princesa. Shout out pala kay Kuya Lance, yan, ang kanyang channel. Ilalagay natin dito yung kanyang channel mamaya sa ating TV screen. Okay, so nung pumunta tayo doon, pina-check up natin sa isang mga mekaniko ni Kuya Lan at ito po yung nangyari at ito yung video kung paano po natin nasolusyonan yung problema. So, sabi ko nga po, ang problema ay medyo may ingay somewhere dito sa may area na to. Ayan. So, sa CVT niya. So, Panoorin natin yung video and later on mag-comment po tayo. Please, we want you to have your comment at para po mas lalo nating maunawaan. At panoorin natin yung video na to, sigurado may matututunan po tayo.
Kulang na ang dalawa.
Linis tayo, marumi na.
Naiya lang, naiya lang. Wala siyang kapira-pira.
Pag meron na siyang crack, pampalit na, no? Pero na, ano ko lang to, kabibili ko lang. Napalitan ko na siya.
Okay pa naman.
Noong 24K siya, ay 25. Anong recommendation, sir? So far? Okay pa naman?
Okay pa naman. Okay pa naman yung belt. Flyball. Palit na.
Ha? Oo, oo nga, no?
Kantuhan na. Flyball.
Kailan, ano to? Palit na.
Palit.
What happened?
Hello?
Oh, grabe kantuhan, no?
Palit na ba yan?
Pwede pa rin hindi muna, pero may kanto na.
Anong diferensya or anong disadvantage kapag ganyan?
Pag may kantuhan na yan, hindi na maganda yung buka niya, hindi na maganda yung baba niya rito.
Bagal maka
Oo.
Bumabara na yan.
Oo.
Ganon din pag may dumi. Ito kasi naka-position siya ng ganyan kapag naka-low RPM ka.
Mm.
Pag nag-RPM ka na, nagbukas ka na ng accelerator mo, bababa ito.
Mm.
Bubuka ito para mahihit niya yung belt.
Oo.
Ngayon kung mayroon niyang damage dyan, may gasgas na, pwedeng bumara kasi nga hindi na siya totally round.
Oo.
Babara siya doon sa flat na area. So kung dyan lang siya bumara, so hanggang dyan lang yung hatak ng motor mo.
Oo, kaya pala medyo parang minsan pigil.
Kasi hindi na makakuan kagaya nitong isa na to. Matindi na ang tama nito.
Ano bang ano nito, replacement nito? Pero meron kasi doon sa ano eh, tanungin ko na lang muna.
Oh, pwede, pwede.
Doon sa kanila, kung may replacement sila.
Sa ngayon, linisan lang muna. Oh, ang dumi rin, oh.
Oo, okay.
Dumi yung bearing, oh.
So, magpapalinis talaga tayo ng CVT natin kasi marumi. Katulad nito, oh.
Ah, ito dapat sine-check ito kung maganda pa yung clearance.
Oo.
Eh, maganda pa yung play niya. Dapat ito binabaklas. Kung maganda pa yung ano niya. Kasi itong pin na ito, kapag matigas na itong gumalaw, hindi na maganda yung arangkada niya.
Oo.
Matigas. Matigas ang arangkada niya.
So, check natin yan, siyempre.
Oh, minsan kasi kinakalawang yan. Stuck ka pa. Oh, ito. May tricks ako dito, Brad. May tricks ako rito. Ito, wala pang damage.
Oo.
Wala pa, okay pa to. May kunting maliit lang pero okay pa. Ngayon yan, pag tiningnan mo yan ng ganyan, bilog.
Oo.
'Di ba? Pag tingnan yan mo, parehaba.
Oblong. Oo.
Parehaba. Yan, parehaba. Ito oblong.
Oo.
'Di ba? Pag ito tiningnan mo ng paganyan, ako hindi ko na alam yan kung ano yan. <laughs>
<laughs> Pero anong trick yan? <laughs> So, pag ganyan, okay pa rin yan.
Hindi ko na.
Okay pa rin.
Okay pa ito, okay.
nakatayo pa.
<laughs> Bahala na kayo kung anong imagination nyo.
Ibig sabihin, matigas pa yung ano mo, belt mo.
So hindi siya lubyok, ibig sabihin okay pa.
Oo, matigas pa.
<laughs>
Tumatayo pa eh. Hello, sir?
Okay pa naman.
Okay pa.
Okay pang play ng torque drive. Wala pang
Okay pa rin yung play ng torque drive natin.
talagang marumi lang.
Marumi lang, kailangan talaga ng linis. Siyempre, yan ang buhay ng motor, di ba, sir?
Kaya dapat lang talagang nabaklas para malinis.
Kasi kung hindi malinis, siyempre, yun ang nagiging dahilan eh, yung dumi.
Isang cause din ng pigil.
Okay, Hack Life. Ayan. Ito yung gagamitin na panglinis sa CVT natin. Yan, Joy, 3 piraso. <laughs> Ito daw yung panlinis. Yan ang magic trick. Joy.
Samantala, lagyan muna natin ng grasa.
Tapos ka na dyan? Tapos ka na? Okay, sir. Ito lang niya. So tapos na yung ano natin, pa CVT cleaning natin. At saka may mga recommendation si mekaniko na dapat na natin palitan. Katulad nung yung flyball niya at saka yung pulley niya. So yun yung mga kailangan palitan at saka yung bearing doon sa likod na kung saan yun yung nag-hold doon sa CVT. So kailangan na rin siyang palitan. So punta tayo ng kasa sa Skygo para mag pre-order tayo ng mga kailangan palitan. Ayan. So and this is the video update natin for 1 year and 5 months na gamit natin si KTV 150. At syempre, pag ganun talaga may mga maintenance na, so kailangan natin ingatan yung ating mga motorsiklo. So bye for now, this is Motoserye. Marami po salamat for subscribing. Again, shout out kay Kuya Lan dito sa kanyang Uno repair shops. Ayan dito. So sa mga gusto nakita nyo naman kung paano nila ginagawa yung trabaho nila or how they clean yung CVT natin. Ayan, tapos syempre meron namang test drive. Ayan, test drive na yung motor natin. So bye for now. Thank you very much for watching.
So, yun nga po. Napanood natin yung video at nakita nyo na merong problema somewhere doon sa CVT natin. Ano, kung ako sa inyo mga kamotor, every time na kayo ay mag-change oil, siguro sama na rin natin ang pagpapa-clean ng ating CVT. At para malaman natin yung mga recommendation by our mechanics kung kailangan na bang palitan or pwede pa naman din or kailangan remedyohan. So para sa akin, yun yung isang bagay na dapat nating matutunan bilang owner ng sasakyan or ng isang motorsiklo, mapa low-end man yan o high-end man yan, kailangan ng maintenance. Marami pong salamat. This is Motorserye at lagi nagsasabi, ride safe, stay safe, and ride smart. Marami pong salamat. Ingat palagi. God bless!